So magandang magandang araw po sa inyo mga idol. Ah, mga idol, di ko kalain mga idol, ano, na-surprise talaga ako dito sa aking idol ho talaga.
Ayan, may content na naman ako.
Kung ah, Konsihal Pepito po, ah, alam niyo mga idol, sana po manalo po ito mga idol ah, kasi napakabait po itong tao na ito mga idol.
So mga idol, mayroon na rin tayong content mga idol. Ay, wala pa. So, ayun guys.
Kung alam niyo lang mga idol. At saka alam niyo mga idol ah, hindi po ako nagba-vlog po sa mga mga kuan ano po, mga mga politiko po. Ngayon lang po ito mga idol kasi idol na idol ko talaga ito mga idol. Kaya pas kaya nasali po ito sa aking content. So maraming salamat po.
Kuha na, kuha na. Kuha na. Ako bitaw kuha. So yun guys, na si Sir
Napakatahimik po ni idol. Ayan oh. So idol ko yan eh.
Sir Pepito po. Tapos na.
Kaya sinama ko to sa aking content po. So sana po na maunawaan yung mga idol ah. Uh, napakabait ito mga idol. Isipin mo, ano, sumama po sa aming kainan to mga ka-idol. Isipin mo yan mga ka-idol ah. Gaano po kabait itong tao na to. Tao na to. Sana po na ano, uh, manalo po ito mga ka-idol kasi ano eh, idol ko talaga to mga idol no. At saka sa ating mga kaibigan dyan at <clears throat> ano, uh, sana po na ano, uh, suportaran po ito si idol po. Alam niyo mga idol, ah, ngayon lang ngayon ko lang to ngayon lang ako nag-vlog mga idol sa mga politiko mga idol ah, kasi sa totoo lang mga idol, idol ko talaga to. Kaya pasensyahan niyo mga idol na isali ko to sa vlog na to.
Wala.
So maraming salamat po.
So ayan, salo-salo guys ang mga idol. So marami po tayong
So tingnan niyo mga <clears throat> mga idol, ah, sumali talaga siya sa aming ano mga idol no, kung sa baga salo-salo. Isipin niyo mga idol, napakabait pong tao na to mga idol. Tsaka hindi maarte po. Sa totoo lang mga idol no, idol ko talaga to.
So hanggang dito na lang mga idol ang ating video po. Maraming salamat po at salamat po nagsusupport-support dito sa ating mga kaibigan. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. So bye-bye, bye-bye po mga kaidol. At hanggang dito na lang po. So, at thank you po ni Idol Pepito po. So bye-bye.